Paano kung sasabihin ko sa inyo na sa gitna ng pinakamalaking kaguluhan na darating sa mundo, may 144,000 na lalaki na hindi mamamatay? Hindi sila simbolo, hindi rin alamat, sila ay mga tunay na tao, may mga pangalan, may mga pamilya, may mga pangarap. Ngunit ang kanilang kapalaran ay kakaiba sa lahat ng tao sa kasaysayan ng mundo. Sa Apocalipsis 7, nakikita natin ang isang eksena na nakakagulat. Apat na anghel na humahawak sa apat na hangin ng mundo. Hinihinto ang lahat ng pagkakawalang kontrol hanggang sa matapos ang isang mahalagang misyon. Hindi ito tungkol sa pagkakaligtas ng kaluluwa. Ito ay tungkol sa pagmamarka ng mga taong may espesyal na tungkulin sa huling mga araw. Ang bawat isa sa 144,000 na ito ay magkakaroon ng marka sa kanilang noo. Hindi tattoo, hindi simbolo, kundi ang mismong tatak ng buhong Diyos. Makikita ito ng mga mata, madarama ng mga puso, at kikilabutan ng mga kaaway. Sila ay hindi mga martir na maghihintay ng kamatayan, kundi mga mandirigma na nabubuhay upang lumaban. Samantala, ang mundong ito ay tumatanggap ng iba't ibang marka. QR codes sa mga kamay, chips sa mga braso, mga digital ID na kailangan para mabili at maipagbili. Ngunit ang 144,000 na ito ay may kakaibang tatak. Hindi sila mangangailangan ng mga sistema ng mundo dahil ang kanilang Diyos ang magbibigay ng lahat ng kanilang pangangailangan. Kaya't narito tayo ngayon, nagsisiyasat sa isa sa mga pinakamisteryosong grupo ng tao sa buong Biblia. Mga lalaking hindi sumusuko, hindi tumatawad sa katotohanan, at hindi takot sa kahit sino man. Ang kanilang kwento ay hindi tungkol sa pag-asa lamang, ito ay tungkol sa kapangyarihan na walang hanggan. Mga kapatid, handa na ba kayong malaman kung bakit sila ang pinakamahalagang grupo ng tao sa mga huling araw? Handa na ba kayong makita kung paano sila magiging susi sa mga pangyayaring magbabago sa buong mundo? Ang sagot ay mas nakakagulat pa sa inyong mga inaasahan. Bakit kaya hindi kasama ang tribo ni Dan sa listahan ng 144,000? Ang tanong na ito ay nagbubukas sa isa sa mga pinakamalalim na lihim ng Biblia. Sa Genesis 49:17, sinabi ni Jacob tungkol kay Dan, "Si Dan ay magiging ahas sa daan, isang ulupong sa landas na kumukmakagat sa sakong ng kabayo." Ang propesiyang ito ay hindi aksidente. Ito ay babala tungkol sa hinaharap na papel ng tribong ito sa pagdudulot ng apostasya. Sa kasaysayan ng Israel, ang tribo ni Dan ang unang sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa Judges 18, nakikita natin kung paano nila ginawa ang sarili nilang relihiyon, kumuha ng pari mula sa ibang tribo at nagtayo ng mga altar na hindi ayon sa batas ng Diyos. Sila ang naging gateway ng idolatriya sa Israel.
Kaya naman, sa huling mga araw hindi sila kasama sa mga natatakdaang mandirigma ng katotohanan. Sa halip na si Dan, nakasama si Manasses, ang anak ni Jose na naging simbolo ng pag-asa at pagbabalik loob. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga natalikurang tao, sa mga naligaw na pamilya, sa mga nabibigos na henerasyon. Ang pagkakaiba ng dalawang tribong ito ay nagpapakita ng dalawang daan. Ang daan ng pagkakawalay at ang daan ng pagbabalik. Sa panahon natin ngayon, makikita natin ang mga Dan sa bawat sulok ng lipunan, mga lider na nagdadala ng maling turo, mga institusyon na gumagawa ng sariling katotohanan, mga sistema na umiikot sa pera at kapangyarihan. Sa kabilang banda, ang mga Manasses ay mga taong bumabalik sa Diyos, mga pamilyang nababalik sa katotohanan, mga henerasyon na umaabot sa liwanag. Ang 144,000 na ito ay hindi random na napili. Bawat isa sa kanila ay dumaan sa purong pagsubok, nanatiling tapat kahit sa gitna ng mga tukso, at hindi sumuklam sa mga sistema ng mundong ito. Sila ay mga lalaking hindi nakipagkasundo sa kasinungalingan, hindi bumenta sa kanilang integridad, at hindi naging bahagi ng relihiyosong sistema na layo sa katotohanan. Biglang may nangyari sa langit na nagpabago sa lahat. Sa Apocalipsis 7:2-3, nakita ni Juan ang isang anghel na umaahon mula sa silangan, may hawak na tatak ng buhong Diyos, at sumigaw ng malakas, "Huwag ninyong saktan ang lupa, ang dagat, o ang mga puno hanggang sa matatakan namin sa kanilang mga noo ang mga alipin ng aming Diyos." Hindi ito simpleng utos. Ito ay emergency order na nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Ang mga anghel na humahawak sa apat na hangin ay mga kapangyarihang nakatakda ng magpatakbo ng mga sakuna sa mundo, ngunit biglang pinigil ang mga lindol, bagyo, digmaan, at mga peste na dapat nang dumating ay naantala dahil sa isang misyon, ang pagmamarka sa 144,000. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng pangyayari at walang magiging aksidente sa kanyang plano. Ang pagkakalinang na ito ay hindi nangyari ng walang dahilan. Sa mundo na puno ng takot, kaguluhan, at pagkakawatak-watak ng mga pamilya, kailangan ng Diyos ng mga taong hindi matatinag. Ang mga natural na sakuna at giyera ay mga hudyat na malapit na ang pagtatapos. Ngunit bago dumating ang wakas, dapat nang handa ang mga instrumentong gagamitin ng Diyos.
Ang tatak na ito sa noo ng 144,000 ay hindi nakikita lang, nadarama rin. Ito ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang lumaban sa lahat ng mga spiritual forces na kumakalaban sa katotohanan. Hindi sila matatakot sa mga demonyo, hindi sila mauuto ng mga false prophets, at hindi sila mapipressure ng mga sistema ng mundo na magsinungaling. Sa panahong iyon, ang ordinaryong tao ay magkakaroon ng isang pagpipilian. Tatanggapin ang mark of the beast para mabuhay sa sistema ng mundo o maghihirap ngunit manatili sa katotohanan. Ang 144,000 ay wala ng pagpipilian. Sila ay nakasil na sa panig ng katotohanan at walang kapangyarihan sa mundo ang makakapag-alis sa kanila sa kamay ng Diyos. Ang buhay ng 144,000 ay hindi madaling daan. Sila ay mga lalaking naging bigo sa mundo, ngunit naging tagumpay sa mata ng Diyos. Marami sa kanila ang dating mga adik, dating mga kriminal, dating mga taong walang pag-asa. Ngunit dumaan sila sa prosesong nagdulot sa kanila ng tunay na pagbabago, hindi superficial na relihiyon, kundi buong buhay na pagsunod sa Kordero. Ang kanilang pananampalataya ay subok na subok. Hindi sila mga taong nakaupo lang sa simbahan tuwing linggo at nakalimutan na ang Diyos sa buong linggo. Sila ay mga taong nananalangin habang naglalakad, nag-aawit ng mga paboritong awit habang nagtratrabaho, at nananalig sa Diyos sa gitna ng mga problema na walang solusyon sa mundo. Sa tuwing nakakarinig sila ng mga maling turo sa television, sa social media, o sa mga pulpito, hindi sila nagpapakalito. Ang kanilang puso ay tumutugon agad sa katotohanan at sumusuka sa kasinungalingan. Hindi sila madadala ng mga popular na pastor na nagmamaganda lamang sa harap ng kamera, ngunit wala namang tunay na kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. Se você já está sentindo o impacto dessa revelação, aproveita para se inscrever no canal. Aqui cada história bíblica esconde uma verdade que pode mudar vidas, inclusive a sua. Ang mga lalaking ito ay nagdadala ng katotohanan na hindi nakasalalay sa popularidad ng mundo, kundi sa kapahayagan ng Diyos sa kanilang mga puso. Ang kanilang mga asawa at mga anak ay nakakakita sa kanila ng kakaibang kalakasan. Hindi sila natatakot sa mga bagyo ng buhay dahil alam nilang ang Diyos na sumusuporta sa kanila ay mas malakas kaysa sa lahat ng mga problema. Ang kanilang mga tahanan ay naging mga sanctuary kung saan ang kapayapaan ng Diyos ay nananatili kahit nasa gitna ng mga krisis na umaabot sa buong mundo. Dumating ang panahong nagkaharap-harapan ang dalawang kapangyarihan, ang sistema ng halimaw at ang 144,000 Na may tatak ng Diyos. Hindi ito simpleng debate o diskusyon. Ito ay spiritual warfare na makikita sa physical realm. Ang mga nasa gobyerno, mga mayayamang tao, at mga religious leaders ay nagkakaisa laban sa grupong ito ng mga lalaking ayaw sumunod sa mga batas na kumakalaban sa Diyos. Ang mga pagsubok na dumating sa kanila ay hindi kaya ng ordinaryong tao. Pinaputol ang kanilang mga trabaho. Pinagbabawalan silang magnegosyo. Hindi sila mabili o maipagbili sa mga shopping mall at grocery stores. Ang mga anak nila ay hindi makapasok ng mga paaralan dahil ayaw nilang tumanggap ng mark na kailangan para sa social participation. Ngunit sa halip na magkasakit o magutom, lalo silang lumalabas na mas malakas pa. Sa mga panahong iyon, nakita ng mundo ang mga miracle na hindi maipaliwanag ng agham. Ang tubig ay lumalabas sa mga bato, ang pagkain ay dumarating mula sa hindi alam na pinagmulan, at ang mga sakit ay nagiging gumaling sa pamamagitan ng pananalangin lamang. Ang kanilang mga mukha ay naging puno ng liwanag na nakakagulat sa mga nakakakita sa kanila. Ang mga demonyo sa buong mundo ay nababaliw sa galit dahil hindi nila maabot ang mga lalaking ito. Ang mga spiritual attacks na dati ay nakakaapekto sa mga tao ay hindi na gumagana sa 144,000. Ang kanilang mga panaginip ay puno ng mga vision mula sa Diyos. Ang kanilang mga puso ay puno ng awit na hindi kailanman narinig sa mundo, at ang kanilang mga bibig ay nagbibitiw ng mga propesya na nagiging totoo sa loob ng ilang araw. Habang ang buong mundo ay tumatanggap ng mark ng halimaw sa kanilang mga kamay o noo para makasurvive sa economic system, ang 144,000 ay may iba't ibang uri ng mark, ang tatak ng buhong Diyos na nagbibigay sa kanila ng access sa supernatural provision na hindi nauubos at hindi napapagod. Sila ay naging living testimony na ang Diyos ay mas malakas kaysa sa lahat ng mga sistema ng tao. Sa Apocalipsis 14:1-5, makikita natin sila sa Mount Zion kasama ang Cordero, kumakanta ng bagong awit na hindi matutuhan ng iba. Ang eksena na ito ay hindi pangitain lamang. Ito ay prophetic preview ng kanilang tagumpay at ng kanilang permanenteng lugar sa kingdom ng Diyos. Ang kanilang mga hirap sa mundo ay nagiging dahilan ng kanilang pagka-exalt sa langit. Ang bagong awit na kinakanta nila ay hindi komposisyon ng tao.
Ito ay mga salita na binigay ng Diyos mismo sa kanilang mga puso bilang reward sa kanilang katapatan. Bawat nota ay may kasamang testimonies ng kanilang mga experiences sa panahon ng Great Tribulation. Bawat lyrics ay may kasamang miracle na nangyari sa kanilang mga buhay. At bawat melody ay tumutugtog ng pagmamahal ng Diyos na hindi nila nalimutan kahit sa gitna ng pinakamabigat na pagsubok. Ang kanilang purity ay hindi natukso ng mga temptation na tumukso sa ibang mga tao. Habang ang mundo ay nagiging mas malaswa, mas violent, at mas dishonest, sila ay nanatiling malinis sa kanilang mga thoughts, sa kanilang mga actions, at sa kanilang mga motives. Hindi sila naging self-righteous, ngunit naging transparent na mga mirror ng character ng Diyos sa gitna ng corrupt na generation. Sa Revelation 14:4, sinasabi na sila ay mga virginales, hindi dahil hindi sila nag-asawa, kundi dahil hindi sila naging spiritual adultery sa pamamagitan ng pagsunod sa false gods o false systems. Ang kanilang loyalty sa Kordero ay absolute, walang kompromiso, walang halong ibang devotion. Ang kanilang pananampalataya ay purong-puro, walang kontaminasyon ng mundo. Ang kanilang misyon sa mundo ay hindi naging failure dahil sa persecution na natanggap nila. Sa kabaligtaran, ang bawat hirap na pinagdaanan nila ay nagiging seed ng revival sa mga taong nakakapanood sa kanilang testimonies. Maraming mga tao ang nagiging believers dahil sa example ng kanilang faith at maraming mga pamilyang nagiging strong sa Diyos dahil sa influence ng kanilang lives. Ang 144,000 na ito ay hindi lamang mga figure sa future. Sila ay connection between ang mga promises ng Diyos kay Abraham, Isaac at Jacob at ang final fulfillment ng mga prophecies tungkol sa Israel. Ang kanilang existence ay proof na ang Diyos ay hindi nakalimot sa kanyang covenant sa mga patriarchs at hindi niya binawala kabayari ang mga pangako na ginawa niya sa mga ninuno ng Israel. Sa panahon na maraming mga tao ay nagsasabing ang Diyos ay nag-reject na sa Israel at ang church ang bagong Israel, ang 144,000 ay nagpapatunay na ang physical descendants ng Jacob ay may special role pa rin sa huling mga araw. Hindi ito contradiction sa salvation ng mga Gentiles, kundi completion ng full picture ng plano ng Diyos para sa buong humanity. Ang kanilang testimonies ay magsisilbing bridge sa pagitan ng Old Testament at New Testament, sa pagitan ng law at grace, sa pagitan ng promise at fulfillment.
Sila ay mga living examples na ang lahat ng mga prophecies sa Biblia ay tutuparin ng Diyos sa tamang panahon, sa tamang paraan, at sa tamang mga tao. Ang impact ng kanilang ministry ay hindi matatapos sa Great Tribulation. Pagkatapos ng Second Coming ni Kristo, sila ay magiging parte ng millennial kingdom, mga leaders sa restored Israel, at mga testimony sa buong mundo na ang faithfulness sa Diyos ay may eternal rewards na hindi maihahalintulad sa anumang temporary suffering sa mundo. Ang lesson na maaari natin mula sa kanilang story ay simple ngunit profound. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng perfect people, kundi ng willing people. Hindi niya kailangan ang mga taong may lahat ng sagot, kundi ang mga taong handang sundan siya kahit saan man siya mangunguna. Ang 144,000 ay mga ordinary men na naging extraordinary dahil sa kanilang absolute surrender sa will ng Diyos. Mga kapatid, yung kwento ng 144,000 ay hindi lamang prophecy tungkol sa future. Ito ay tawag sa lahat ng mga believers ngayon na maging faithful sa gitna ng compromises ng mundo. Bawat isa sa atin ay may pagkakataong maging parte ng spiritual army ng Diyos. Hindi dahil perfect tayo, kundi dahil willing tayong sumunod sa Kordero kahit saan man siya mangunguna. Sa mundo na puno ng mga maling turo, mga false prophets, at mga sistema na kumakalaban sa katotohanan, ang 144,000 ay reminder na maaari pa ring maging faithful sa Diyos. Hindi hadlang ang persecution, hindi hadlang ang poverty, hindi hadlang ang rejection ng mundo. Basta't nasa tamang side tayo, nasa panig ng katotohanan, ang tatak na makukuha nila sa kanilang mga noo ay hindi lang protection. Ito ay identification na sila ay belong sa Diyos. Sa panahon natin ngayon, hindi pa physical ang tatak na ito, ngunit espiritual. Ito ang mga taong tumutunog sa Diyos, ang mga taong nanalangin ng tapat, ang mga taong nagbabasa ng Biblia ng may reverence, sila ay may spiritual seal na kilala ng langit. Huwag nating antayin ang Great Tribulation para maging faithful. Huwag nating hintayin na dumating ang persecution para magsimulang mag-commit sa Diyos. Ang preparation para sa future battles ay nagsisimula ngayon sa mga simple na decisions na ginagawa natin araw-araw, sa mga pangarap na pinipili natin, sa mga relationships na binubuo natin. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong puso, magkomento sa ibaba kung ano ang pinakanaaantig sa iyo at sabihin sa akin, anong kuryosidad mula sa Biblia ang gusto mong makita sa susunod na video? Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Marami pa tayong nakatagong katotohanan na isisiwalat. Sa 144,000 144,000 katao na nabubuhay sa mundo. Ang Biblia ay maaring maging mapagkukunan ng inspirasyon para sa mga nagugutom. Kaya, bakit hindi manood ng Biblia?